Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Ay, magandang gabi po.
Yes, good evening din sa iyo, kapatid. Ano po yung paglilingkod ng Team Punto por Punto po?
Dalawa lang po yung tanong ko. Una po, kasi po kanina po, nung nag-FB po ako sa office, dumaan po sa wall ko yung parang ano nila, reels nila MCGI kay Eli Soriano. So, parang ano ho sa related ho kasi sa akin yung ano nila eh, yung tungkol sa tattoo. Bawal po ba magpatato? Tapos may binigay po silang ano, yung ano sa Bible, yung sa Levitico 19:28. Ay, sa katunayan nga po ngayon, hawak ko yung Bible po ngayon, binasa ko po. Ayun po, nakabasa ko rin nga daw po dito na wag magtatato. Tanong ko lang po kasi nakapagpatato na po kasi ako eh. Kaya lang po, ang pinatato ko naman po sa ano ko, religious naman po. Hindi po naman yung ibang tato na katulad ng pangalan ng ibang tao kaya yung ibang imahe.
Okay. Ayan. Sige po, Brother Windel ulit.
Okay, may mga pare sa makita natin sa YouTube na nagpakita na may tattoo sila na kunti sa cross sa kanilang kamay dahil walang definitive daw na pahayag ang simbahan tungkol diyan. Pero sa conference namin sa Philippine Association of Catholic Exorcists doon sa UST, sa pinakahuling gathering na nakasali kami, isa sa mga exorcist na speaker namin ay nagbabala na may mga ink sa tattoo na ginagamit at consecrated sa fallen angels. Kaya delikado daw. Di natin alam kung ano yung mga ink na ginagamit sa pagtatato. Kahit pa kung imahe na ng ating Panginoon Jesucristo, how about ang ink? Kung ang ink na ginagamit ay consecrated sa fallen angels. Yon ang delikado, kapatid.
Paano ko po malalaman kung yung ink nga po na yun, yung ginamit sa akin, eh ano, yung ano nang sinasabi niyo po na parang ano ng fallen angel?
Yon ang problema. Yon ang mahirap natin malaman kung ito ba'y ginagamit o hindi. Kaya sa aking opinion, dahil may babala yung mga eksperto na sa mga wala pang tato, para sa aking opinion, dahil may babala ang mga ekspertong exorcist na may mga tato at lalo na yung ink na consecrated, di natin alam kung ito ba'y consecrated at hindi. So, mas safe na wag na lang para sa mga hindi pa.
Salamat po. Tapos po, yung pangalawa kong katanungan po, kasi po parang ano ho ako ngayon eh, yung parang nasa spiritual warfare po. Dati po kasi nung active pa po yung kursilyo namin, nagsiserve po ako. Okay naman po. Kaya lang po nung hindi na po active yung ano namin, pero active pa rin po ako sa simbahan. Weekly po nagsisimba ako. Tapos nagko-confession. Since po nung yung nangyari po sa trabaho na may in-applyan akong promotion, tapos po may hindi po nang magandang nangyari, imbis na sa akin po ibigay, parang inano dun sa isa na nasa akin naman po talaga dapat. Kaya po hindi ko po alam kung spiritual warfare po yung nangyari sa akin o anxiety. Sa tuwing po, lalo na po pag nakakaramdam ako ng pagod, pumapasok lagi sa isipan ko yung mga bagay na yun na minsan nga po para may bumubulong sa akin na gawan ko ng hindi maganda yung tao na umano sa akin, or yung parang ang gulo-gulo po ng isip ko kahit po nagsisimba ako ng tuwing linggo at saka po lagi po ako nagro-rosary.
Ayun nga po eh. Tapos ang ginagawa ko po, pumupunta po ako sa ano, nagko-confession po ako para mabawasan po yung mga gumugulo po sa isip ko na yun. Hanggang sa siguro yung ano po, hanggang sa nag-ano na lang po ako para siguro po na hindi magulo yung isip ko. Nagpa-member na lang po ako para maging lay minister po. Kaya nga po ano eh, magpapaturo po sana ako kung paano magdasal para yung mabisang dasal po, yung tinatawag po yata po yun na deliverance, para yung mga gumugulo sa isipan ko eh mawala po. Kasi sa tuwing ano po eh, lalo-lalo na po pag magro-rosary ako sa hapon, minsan po makakaramdam ako ng pagod para hindi makapagdasal o kaya may pag nag-uumpisa na ako, may gumugulo lagi sa isip ko. Kaya minsan, eh, tinitigil ko muna po, tapos sa ako na lang po itutuloy. Ayun lang po.
Okay. Una, kung ang tinira ng demonyo ay relasyon, tinira niya ang panalapi, tinira niya ang trabaho, ang tawag sa tinatawag na spiritual warfare nasa extraordinary demonic attack at nasa level ng demonic oppression. Ang demonic oppression, tinitira niya ang health, tinitira niya ang trabaho, tinitira niya ang relasyon. Pero kung ito'y palagi nang ilagay sa demonyo sa isipan at damdamin, tulad sa sinabi mo, yun ay nag-level up na from demonic oppression na sa tinatawag na demonic obsession. Yung demonic obsession, isipan at damdamin ang kanyang tinitira. So, anong dapat gawin? Una, general confession talaga. Yung tunay na act of contrition. Rosary, together with the family. Dahil iyon ay pinakamabisang sandata bilang mga Kristiyano. Ayon kay St. Louis de Montfort, praying the rosary alone is effective, but praying the rosary together with the family is very effective because it is an army attacking to the demons. So, anong dapat gawin para mahanda? Lalo na sa pag-deliverance sa sarili, yung cares, i-practice mo. Cares, confession, adoration, rosary, Eucharist, and sacramentals. Yun po, kapatid.
Maraming salamat po, Brother Wendell. Kahit papaano po na ano po yung naliwanagan po yung isipan ko. Kasi po sa totoo lang po, minsan talaga lagi may nanggugulo sa isip ko, lalo na ho pag nagmumotor ako eh. Doon siya umaatake. Minsan na binubusinahan na lang ako ng mga ibang sasakyan eh. Pag nakakaramdam ako nung ganun nga.
Oh, kaya huwag mong kalimutan din na prayer before ka mag-drive, magmaniho, no?
Ah, ah, ay, ayun nga po eh, pag inaatake po ako ng ganun, ang ginagawa ko po, nagdadasal po ako ng Ama Namin o kaya nagro-rosary po ako habang nagmamaneho.
At kung meron mang appointed exorcist sa inyong diocese, mas mabuting makipagkita kayo para mabigyan kayo ng gabay at masagawa yung diagnostic interview.
Ah, sige po. Maraming salamat po, Brother Wendell. God bless po.
God bless to.
Ay, yun lang po.
Bro Wendell?
Yes, bro.
Si Brad ano, yung dati kasi, ito, pwede niya panoorin to kasi sa simbahan yung tungkol dun sa tattoo. Medyo, di ba, ano yan eh, during that moment, Israel, to, para sa mga Israelita. So sa Christian, may mga ano, ang ano natin doon, nag-ano nga ako dito dati sa Catholic Answers na pwede lang siya, sabi rin ni Father Darwin, na pwede lang siya na alam bawa yung mga image, no, secret image. Magiging sinful siya kung satanic siya. Pero nung ano, eto nga tinitingnan ko, sinesearch ko kung saan eh. Si Bro Junri dati, bro, may pinakita siya eh. May isang exorcist priest. Para sa mga ano, information lang to. May isang exorcist priest, nakausap niya daw yung nung nagka-cast out siya, nakausap niya yung ano eh, nakausap niya yung yun nga, yung demon, at sinasabi niya daw talaga ng lahat ng mga tattoo, lahat daw lahat ng mga nagpapatattoo daw ay demonic.
Opo.
Bro Junri, maipakita mo ba yung isang ano website? Ngayon, tinitingnan ko,
Yes, kay Monsignor Rossetti yan.
yes,
Ay, may idag, may idag.
lahat daw eh. So ang mahirap dito, ang mahirap kasi rito, ang sabi ng simbahan, siyempre hindi naman sila exorcist yung nagsasabi. Pero ang sabi niya, demonic, so siguro mas maganda i-confess na rin natin, mas ano, kung ano sasabihin ni Father. Pero even now, i-search mo ngayon, What are the exorcist priests say about tattoo? Yung exorcist priest, ha, ilista mo ngayon, what are the exorcist priests say, S-A-Y, about tattoo?
Opo.
So dyan marami kang makikita kung ano yung ano nila, experience nila.
Opo.
At si Bro Junri may pinakita siyang isang ano dati, batayan na isang exorcist priest. Talaga nakausap niya, all your tattoos are forbidden, that's of demonic, sabi daw. So all, siguro pati ano nga. So medyo na, pero sa simbahan, hindi siya bawal dahil nga ang kailangan, wag lang yung satanic na tattoo. Pwede yan yung sinasabi mo.
Ah.
But may mga bagong pag-aaral at experience ng mga exorcist priest, lahat daw eh. So siguro mag-ano na lang tayo dun sa lahat, no? Para sure tayo, wag na tayo magpatattoo, lahat na magpaplano.
Kung sakali po, brother, pwede ko po bang ipabura 'to halimbawa?
Even mas masakit at mas mahal yan daw, sabi nila eh.
Oo.
So wag na lang, siguro i-confess mo, no? Para masigurado tayo kung ano sasabihin ni Father, mas maganda i-confess na.
Opo.
Pero may ano eh, Bro Junri, kaya lang nasa trabaho si Bro Junri.
Tapos?
At ngayon, i-ano mo na lang sa internet, what are the exorcist priests say about the tattoo?
Opo.
May mga video dyan ngayon, exorcist priest, yan.
Nasa
Opo.
nasa ano, nasa trabaho ako, hindi ko maipakita, pero yun nga, sabi ni Bro Angel, si ano yun, Father Amorth. Interview yun ni Father Amorth sa ano, in-exercise niya.
Ah.
Then yun nga, ang sabi nung demon, even a little flower or even a face of a saint.
Yes.
Sabi pa nga, even daw Christ face ay ang sino mang nagpaano, ang nagpagawa, nagpaano sa katawan ay pagmamayari na ng demonyo.
Yes.
So yun lang ayon sa Revelation, no, nung nasabing ano, reference na nabasa natin, pinakita ko na yun dito.
No.
Kaso nasa bro kasi ako ngayon, di ko maipakita. Pero yun nga, sabi naman doon, sabi ni Father Amorth, sa lahat ng may mga tattoo na hayaan nyo na lang yung tattoo nyo, huwag nyo nang tanggalin. Kasi masasaktan nyo lang yung sarili nyo dyan. Reform na lang, no, at confess. Yan, confess na lang. Then lapit sa ano, pare na or exorcist priest. Then ipa ano na lang, tanggalin yung consecration ng tattoo. Yun na lang daw ang gawin. Wag na lang ipabura.
Opo.
Tanggalin yung consecration ng tattoo. Then wag nang magpatato uli. Yun ang sabi dun sa nasabing ano.
Ah.
Bro John Ray,
Yes bro, hindi pa Wendell.
ito ang kay Monsignor Rossetti, Stephen Rossetti, isang exorcist.
And so one of the first things out of a demon's mouth is, you belong to me.
And then we say, no, no, this person belongs to Jesus. This person's been baptized. This person claims Christ as his or her Savior. So let's do that now. Let's pray with me. I'm going to do the renew the baptismal promises, which is fundamentally saying, I belong to Jesus. So, do you renounce Satan? I do. And all his works? I do. And all his empty promises? I do. Let's say a little more energy. Do you renounce Satan? I do. And all his works? I do. And all his empty promises? I do. Do you believe in God the Father Almighty?
Ayan, ang bahaging ito, parto ito, sa pagtalakay ni Monsignor Rossetti sa pag-renounce sa mga tattoo, no? Renouncement of Satan including the tattoo. Yan po, Brad Jando.
Brother Wendell, may karagdagan din lang po akong tanong. Kasi po, sa tuwing hindi po ako nakakapag-rosary, halimbawa, inabot po ng 3 araw o kaya mga 5 days, napapanaginipan ko po yung mga ka-office mate ko o kaya kamag-anak ko na mga namatay. Ano po kaya ibig sabihin nun?
Huwag kang maniniwala na mga kaluluwa yon dahil kahit mga demonyo pwedeng magpanggap ng kaluluwa sa pamamagitan ng panaginip. Ito pala ang karugtong, sandali ito ang karugtong kay Monsignor Rossetti sa tato.
Apo.
Often asked about tattoos, and are tattoos evil? Can tattoos be the portal to the demonic? What do the exorcist has to say about it? I think what he has to say about it will be very helpful to some of you who might be asking this very question.
About tattoos, and sometimes they need to be blessed and to cut the demonic connection to them. For example, some people, the worst thing you can do would be to tattoo a demon on yourself. We've seen people do it. Baphomet, an evil figure, a kamana, any sort of demon. You're basically branding yourself and connecting yourself in service to this demon, which is, you need to get rid of it. And say the prayers and hopefully get that taken off your body. But there are other times when people have symbols or tattoos which of themselves are not bad, but were placed on them through a process that was cursed. Some people will use cursed ink or curse the individual. Some of these tattoo places are not the most savory of places. So again, they should be removed and certainly say the prayer of blessing. Other times, though, we've seen some rather innocuous ones, but they were put on the person's body at a bad time in their life. We had one person who was involved in the sex industry. He converted, thank God.
So, ang napakinggan ninyo ay isang exorcist na si Monsignor Joseph Rossetti.
Opo. Tapos, Brother Wendell, kasi last year po, parang natakot naman po ako dun eh. Ayun nga tungkol sa tattoo. Kasi po, yung may time po talaga na ano eh, napanaginipan ko si Satanas eh, na nakikipag-usap sa akin. Tapos hanggang sa, ang ginawa ko po, minura ko po siya. Pagkatapos ko sabi ko, pagkamura ko sa kanya, sabi ko layuan mo ko. Tapos nagdasal po ako sa panaginip ko ng ama namin, yun po, nawala po. Tapos nagising po ako. Hindi po kaya yung talagang inaatake na ako nung demonyo.
Yun, malinaw talaga na palatandaan na kahit ikaw ay tulog ay inaatake na ng demonyo.
Ganun.
Ayan.
So, pupunta na lang po ako sa exorcism po namin dito sa may ano po namin kung saan po mayroon.
Ang unang gawin mo, kapatid, general confession. Yung tunay talaga na act of contrition, evaluate yung mga superstitious beliefs, yung mga occult practices, ikumpisal mo talaga at tunay na pagsisisihan ang mga kasalanan.
Opo. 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 Kasi dati po, halimbawa nagkasakit po yung ako po, nagkasakit ako o kaya yung mga anak ko, yung mother ko po nagpupunta po agad sa tawas eh, nagpapatawas kami. O kaya pupunta, papahilot. Tapos yung may binibigay po sa amin pangontra, ngayon wala na po sa amin eh. May yung tela po na kulay pula na ipeperdible lang po sa damit para daw po hindi mabate o kaya maano ng ano, engkanto.
No, yun, occult practices yan, kapatid. Kahit pa iniwanan nyo na, dahil tumanggap kayo, may connection na kayo dyan.
Opo.
Kaya kailangan yan na maikumpisal.
Sige po. Yun lang po. Maraming maraming salamat po, Brother Wendell, at sa lahat po ng buong buo ng Punto por Punto. Naniwalagan po ako. Maraming salamat po.
Ayan. So, thank you so much din sa iyo, kapatid, sa iyong napakagandang katanungan at naway hindi na ikaw yung naliwanagan, kundi naliwanagan din yung mga manonood natin. Ayan.
Diba?
At dahil po alas 10 pasado na, oras na pong magtapos ng ating programa. At dako na po tayo agad sa pasalamat mula sa ating mga kasamahan dito. Unahin natin si Brother Wendell Talibong. Brother Wendell?
Okay, maraming salamat sa ating mga kasama sa Punto por Punto at sa lahat ng mga kapatid natin na nagsubaybay. Maraming maraming salamat sa lahat.
Ayan. Thank you so much, Brother Wendell Talibong, sa iyong pasalamat sa ating mga taga-suporta. At ngayon dako naman po tayo sa pasalamat mula sa ating kasamahan dito sa loob ng Zoom ng Abag sa Simbahan, Brother Junri. Brother Junri?
Yes, yun, no? Salamat po sa lahat, no? Nauna sa Diyos at sa lahat po ng mga puntos na wala pong sawang sumubaybay sa punto por punto po. God bless po sa lahat.
Ayan, thank you so much din, Brother Junri. At ngayon, dako naman po sa pasasalamat mula kay Brother Tata Rosal. Brother Tata Rosal?
Yes, maraming salamat, Brother Arjan, at sa lahat ng nagtanong at hindi pa nakapagtanong, bukas, hindi na naman kayo magtanong. At sa paalala ko lang yung aking YouTube channel, may Tata Rosal na yun. Hindi na i-type yung Tata Rosal. Makita na yun, automatic ang ano natin, YouTube channel. Ngunit may pagsisiwalat pa rin ng katotohanan ang karugtong. So sa lahat ng suporta, sa Punto por Punto, sa lahat ng mga YouTube channel, bawat isa sa amin, maraming salamat. Sana patuloy kayo ng suporta at pagdasal ninyo ang Punto por Punto. Maraming salamat. God bless us all. Back to you, Brother Arjan.
Ayan, thank you so much, Brother Tata Rosal. At dako naman po tayo sa pasalamat kay Brother Angel Santos. Brother Angel Santos?
Yes, unang-unang sa lahat siyempre, no, walang hanggang pasasalamat sa Diyos na buhay na talagang no, nagbigay ng buhay sa atin, ng ngayon, ng karunungan, no, dahil sa punto por punto, it's a gift from God na talagang isipin po natin ngayon mga kapatid, no, lahat ng mga nakikinig, no, wala yata ngayong programa, no, sa buong mundo na pwede ka magtanong tungkol sa exorcism, no. So kakaiba talaga siya. Kailangan po ma-share natin to. Libreng pag-aaral. So napakaganda at napakalaki ng pagkakaiba, no. Lahat eh, no, catechism, theology, even personal mo, even sa family, no, even sa couple, sa marriage, lahat na halos yata na pwede mo itanong, kayang sagutin dito, no. Kompleto siya, libreng pag-aaral. Kaya kakaiba po, kaya kailangan po talaga ma-share natin ito, no. Wala yata programa na magtanong ka sa exorcist priest o sa deliverance minister na talaga sasagutin ka punto por punto, no. Libreng pag-aaral po ito, ha. So please don't forget to share, no, kasi napakalaking ano, no, biyaya sa atin ito. At sabi nga ng ating Panginoon Jesus, no, malinaw 'yon na wala, napakarami sa ubasan niya, Napakarami dapat anihin, ibalik sa simbahan, tapos ibalik sa pagpabalik loob sa Diyos. Napakaraming anihin kung kokonti manggagawa. So sa pamamagitan ng pag-share nyo po, malinaw po yun. Tayo po ngayon ay nag-aani ng mga kaluluwa para sa kaligtasan. Yun lang po. Salamat po sa lahat and to God be the glory. Salamat po. God bless us all. Good night.
Ayan, thank you so much, Brother Angel Santos. And again po, ako po si Mr. 71 Catholic. Magpapasalamat din po sa lahat ng sumusuporta kay Mr. 71 Catholic. At hindi lang po kay Mr. 71 Catholic, kundi sa lahat po ng sumusuporta sa buong Punto por Punto. At una po natin pasalamat nga pala yung Panginoong Diyos na siya yung naging dahilan kung bakit patuloy tayo sa pagbibigay aral o konting kaalaman sa ating mga kasamahan dito. And